Okey, eto na, malalagay sa alanganin dito si Lakam, ang ate ni Kim Chiu.
Hmm.
Malalagay yan, sigurado yan. Talagang may mambabash sa kanya ngayon. Dahil ang kwento po ay talagang binabantayan ni Lakambini, 'di ba, ni Lakam, ang kanyang kapatid para kay Paulo Avelino.
<unintelligible>
Alam mo Romel, sa akin, sino ang magmamalasakit at magmamahal, mas magmamalasakit kay Kim Chiu kundi ang kanyang pamilya, ang kanyang mga kapatid. Alangan namang kapitbahay, alamang alangan namang hindi kadugo.
Mm.
Natural ang kanyang mga kapatid ang mag-iingat dahil sa mga nakaraan na niyang pakikipagrelasyon na hindi nagtagumpay, 'di ba? Oh.
Correct, right. Tama lang naman na bantay, walang masama. Walang masama dun kasi 'pag nagkamali na minsan, alam mo yun, posible correct, wala namang masama doon, 'di ba?
Maaaring maulit, oo, maaaring maulit. At saka eh, hindi naman po niya sinabi na nakikialam siya. Si Kim Chiu pa rin po, ang puso pa rin po ni Kim ang, ah, magtatagumpay.
Mm.
Ang sa kanya lang, yung kapatid niya ang kanyang binabantayan, yun yun.
Mm.
Kasi siyempre bata pa si Kim, 'di ba? Ah, minsan ay nagiging padalos-dalos sa pagdedesisyon. Eh, ang ate niya, 'di ba, kumbaga been there done that, eh, kumbaga galing na doon. Eh, siyempre siya yung magmamalasakit sa kapatid niya. Hindi po niya pinakikialaman kung, ah, nanliligaw man o sila na ni Paulo Avelino. Ang kanya, bantayan ang kapatid, yoon ang emosyon.
Correct. Paalala lang naman yun 'no, paalala lang naman.
Paalala, mm, mm.
Oo, lalo na ngayon 'di ba, Nay, ang dami-daming nali-link kay gustong ma-link kay Kim Chiu kaya naman ito si Paulo Avelino, kaya masugid na masugid din kasi baka maagaw pa, gano'n.
Ayan. Mm. Totoo, oo, oo. Sabi ni John, walang masama kung bantayan man ng kapatid niya si Kim Chiu.
Hmm.
Maganda nga yan, may nagpapaalala sa kanya, hindi na siya magkakamali kung sakali man. Yun ang kanyang ano. At sabi naman ni Dan Clavesillas, nung pinu- pinupuri niyo siya at ipinagtatanggol, may pasasalamat po ba kayo natanggap sa kanya?
Totoo.
Wala po kasi kaming natandaan. Tapos nung napipitik, umaaray. Tandaan sana na public figure kayo. Sabi ni Dan. Si Daddy Dan!
Ay. Ay, Daddy Dan nagagalit na, tanghaling tapat.
Si Daddy Dan.
Daddy Dan relax lang.
Oo. <chuckles> Si Daddy na at naku, magandang tanghali kay, ah, Zaldy Aquino at kay Tessa, kay Sam at kay, ah at kay, ah, Simon at sa kanya pang anak na isa, si Bunso.
<chuckles>
Maraming salamat sa pagdalo, lalong-lalo na sa mas gumugwapo at tumitikas na si Mayor Enrico Roque, 'di ba?
Oo. Enrico Roque, oo, Mayor.
Ngayon mo lang siya na-meet ano? Ngayon mo lang siya na-meet.
Opo, nagulat nga ako ang bata-bata.
Ang sexy pa, ah.
Sabi mo ang sabi mo, "Araw-araw namin kayong binabati Mayor Enrico, ngayon ko lang kayo nakita, ang bata-bata niyo pala."
<chuckles>
Sabi mo, 'di ba?
Oo, maganda ang pangangatawan dak- hmm.
Mm, ayan. Sabi ni Boyzie Caraga, "Yes, kamahal-mahal naman po talaga si Kim. Wag na sana siyang makatagpo ng gaya ni Mister X. Hindi niya deserve ang lalaking mhm, chuchu na 'yan. Importante andiyan ang family mo na nagmamahal sa'yo, Kim." Sabi ni Boyzie Caragay.
Ayan.
Oo, walang ibang mag-aano, eh, walang ibang magmamalasakit at mas magmamahal, 'di ba? Naku, sinasang-ayunan ka ni Boyzie Caragay, gwapo talaga ni Mayor Enrico. <laughs> <laughs> At napakasipag, sobra, 'di ba?
Totoo. <laughs>
At eto naman, "Please don't mention my name." Ko alam ko 'to, oo, kasi number one fan ang kanyang mga anak, 'di ba? Eh, siyempre nakikisali siya sa mga Gen Z, oo.
Hmm. <laughs>
Yun din ang point ko, 'wag na sanang malagay pa uli sa dating relasyon niya si Kim Chiu kasi nakakaawa naman siya.
Hmm.
Sana makatagpo na siya ng tunay na lalaking magmamahal sa kanya. Thank you sis, maraming salamat. Thank you, thank you. Okey, naku, ano bang wish mo para kay Kim Chiu?
Naku, mahirap talaga maging Kim Chiu lalo na nasa kanya na ang lahat, mayaman, sikat, maganda, ano pa ba ang hahanapin ng isang lalaking katangian na wala kay Kim?
Oo. Uy, pero sabi ni Xian Lim, ah, pinagtrabahuhan nila ang kanilang relasyon kaya tumagal sila ng labindalawang taon.
'Di ba?
Sinabi niya, pinagtrabahuhan daw yun.
Ah. Tapos nag-expired.
Oo nga naman, may punto rin naman, may punto rin naman.
<laughs>
Yun ngang isang taon, dalawang taon, napakahaba na kung naglolokohan lang, 'di ba?
Ay, totoo.
Kung hindi totoo ang pagmamahalan, pero naka dose anyos, eh, yung kanilang relasyon, more than one decade.
Oo.
So, maaaring nagkakaroon sila ng mga hindi pagkakaunawaan pero pinagtrabahuhan nila, ibig sabihin ni ni Xian Lim, ginawan nila ng paraan para hindi sila tuluyang magkahiwalay.
Kaya naman nakakapanghinayang. Mm.
Pero sabi nga natin, eh, idugtong mo man ng idugtong ng idugtong ang lubid, darating ang isang araw, ma- maaano din, eh, mapuputol. Parang lastiko, 'di ba? Hilahin mo ng hilahin ang goma, hilahin mo ng hilahin, pagbibigyan ka, pero may punto na malalagot, gano'n lang, 'di ba?
Oo, hata- Mm.
Pero sana si Kim nga ano, makatagpo na ng lalaking magmamahal sa kanya na mamahalin din niya. Hindi naman puwedeng yung lalaki lang ang magmahal, 'di ba naman?
Oo, kailangan two way dap- 'wag one way Kim, ah, dapat two way lagi, oo.
<clears throat> Oo.